Good, magandang umaga mga experience. So, gagawa pala tayo ng ano ngayon, ng Wizard. So bali motor pala to ng tatay ng asawa ko. So matagal na kasi ito naka-stock dito eh. Kaya siguro nag-overflow tas kinalawang yung ano, yung tangke. So yun nga, may butas oh. Yun. So ngayon wala pa kasi yung budget at hindi kasi maasikaso agad kasi gawa ng busy rin yung tatay ng asawa ko. So nagsuggest na lang ako mga experience na ako na lang yung maglilinis sa carb niya at saka sa tangke. So sayang naman kasi naka-stock eh, kita niyo naman oh. Oh. 'Di ba sobrang dumi. Siguro nasa ano na ata ito, isang taon na ata ito naka-stock dito. Pero gumagana to mga ka-experience, no. Gumagana to, gumagana to. Kita niyo naman oh. Oh. Check natin na maigi. Ayun oh, sobrang dumi. So, tingnan natin dito sa ano, sa spark plug niya mga ka-experience. So kinalawang. Kaya dito rin. Yan, yung carb niya, sobrang dumi ng carb. So ito bale, ito yung gagawin natin ngayon mga experience. Hanggang saan man yung kaya natin gawin, eh, hanggang doon lang tayo kasi hindi naman tayo ano, eksperto na mekaniko. So mamaya mga experience, papakita ko sa inyo kung paano, kung gaano kadumi, saka kung gaano siya kadumi mga experience. Mamaya papakita ko sa inyo. So pasensya na kayo at wala tayong taga video. So bale solo lang muna. Wala naman din ka no. Wala tayong mga taga video mga ka-experience. So yun lang mga experience. Mamaya papakita ko sa inyo yung paano ko siya natanggal. Ay paano ko natanggal. So mamaya ipapakita ko sa inyo pagka natanggal na siya. Madali lang siyang tanggalin eh. So ayun lang mga experience. Salamat. Experience, natanggal na natin yung ano, yung tangke niya. Ito po. Sobrang dumi ng tangke oh. Kinakalawang pati. Tapos ito yung ano, grabe yung makina. Sobrang dumi mga ka-experience. Kita nyo naman oh. Wala na pala yung mga wiring nito. Matindi-tindi pala ang gagawin dito. So ito yung mga ka-experience. Bali ito yung lilinisan natin pati yung carb. Sana hindi ba umulan. Kaya kita nyo, di ba? So mga experience, papakita ko mamaya pagkatapos mabaklas yung ano, yung ating carb.